Yun.
Ayun, umiingay siya lang. Pero hindi pa masyado.
Sino mas maingay, sir? Okay, mga kaibigan, meron na naman tayong bisita. Ito, si Sir. Sir.
Magandang umaga pa.
Ayan, oh.
Galing po ako sa San Jose del Monte pa.
Ayan, so ang layo pa.
Eh, dinayo ko po si LYCOPHER.
Apo, ano po pangalan nila, sir?
Go. June.
Sir June.
Tawagin nila akong June.
Ito na po yung Philking PK 2300i nyo. More or less, sir, ano ba yung mga isasaksak po natin dito? Ilo-load natin.
Actually, yan talagang kailangan kong paggamitan yan, yung aircon na 1 horsepower, tapos alternate yung rep dahil baka ma-overload, ano?
Ay, oo.
Siguro naman kaya nito yung 1 horsepower, saka apat na ventilador, saka wifi.
Opo, opo. Anyway, maano mo naman yun, sir, matitesting mo. Bali, ang uunahin mo, yung aircon, tapos ilaw.
Puro LED naman yung aking ilaw. Kaya,
Ayun, oo. Tetestingin natin yung kukuhanin niya. Siyempre, unang-una, nilagyan na natin ng oil.
no,
Nandito po yung langis niya, mga kaibigan. Dito po yung opening niya. Tapos, nilagyan na rin po natin ng unleaded gasoline. Ayan, so testingin natin, mga kaibigan. So, first time po nating susubukan. So, unang-una, sir, ganito. I-turn on nyo po ito. So, meron pong knob dito, no?
Ayan. Oh. Okay.
Ayan. Ayan, kung napansin nyo, medyo parang nag-sprite na siya. <laughs> Hindi pa naman tayo nag, ano.
Oo.
Halimbawa, nagamit nyo na po siya ng mga ilang oras. So, bago nyo po siya i-turn off, ayan, palalamigin nyo po muna siya.
Okay. Pero yung capacity talaga ng fuel tank niya is 6 liter.
5.2.
Ah, 5.2. Ano?
5.2. Depende nga po sa load nyo, up to 12 hours. Tingnan natin kung maiingayan si sir, ano? I-choke po muna natin yan, sir.
Okay.
Choke. Pwede po siyang i-full choke. Depende yan sa... Minsan kasi, pag bagong-bago pa lang, full choke. Pag medyo mainit na siya, pwede siyang half choke. O kaya minsan kahit hindi mo na siya i-choke, sir, makakapag-start na siya.
Okay, sige, sige.
So ngayon, subukan muna natin sa full choke. Tapos turn on.
Okay.
Yan. Simulan natin dito sa hindi naka-economy.
Sige. Hindi naka-on.
Okay.
Okay.
So, ang gagawin lang natin, hila-hila lang. Ayan. Papagulungin muna natin ng konti yung langis sa makina. Okay. Tapos hila. Pag hindi nag-turn on, i-half choke lang natin.
Up choke.
Yun. Tapos, i-unchoke natin.
Off pa ang economy yan, ha?
Off yung economy. Kamusta, sir, ang ingay?
Tahimik. Kung loaded, ganyan ang ingay niya. Maximum na yan, ano?
Ganyan na rin. Oo.
Oo.
Kasi nga, parang naka-maximum load na siya rito, sir.
Okay. Ngayon, kung i-off mo pa, siguro kung mga electric fan, wifi lang, ganyan lang yan.
I-off natin, ha. Konti lang. I-ano lang niya.
Parang bumubuga lang na ano, ano.
Oo. Saksakan natin ng drill.
Barena.
So, ito na po siya.
Saksak na natin. Tignan natin yung drill.
Ayun, umiingay siya lang. Pero hindi pa masyado.
Sino mas maingay, sir?
Mas maingay ito eh.
Mas maingay pa to, di ba? Drill, eh.
Sa aircon na lang, yung naman. Ilang watts ba to?
Ito po, 1,000 watts po ito.
Ah, parehas.
Ayan.
Kasi yung aircon namin, 1.3 pero 1 horsepower.
O yan, more or less, ganun lang din kaingay yan.
1.
Lalabas.
Parang ka nagpapainit na motor.
Para ka lang nag-ano lang ng motor na tahimik, eh, no?
Minor.
Menor. Spark plug niya nandito, sir.
Yan.
Ayan, twist, hila. Tapos nasa ilalim po yung spark plug.
Sige.
Initially, sir, ano yung comment mo rito? Masasabi mo?
Sa ngayon, wala pa at susubukan natin pagka medyo tumagal-tagal na. Pero satisfied ako kasi kung sa ingay lang, wala akong masasabi.
Oo.
Walang tahimik.
Mas maingay pa yung mga marites sa kapitbahay.
<laughs> Tama ka dyan.
<laughs> Oo. Ito, napaka-importante kasi katulad nung nabanggit ni sir kanina, merong sakit si Mrs. So, kailangan ng ventilation. Yun nga yung binabanggit natin, almost lahat ng mga pumupunta rito, either may sakit yung magulang, yung anak. So, kailangan ng electric fan, ventilation. So, pagka nawala ng kuryente, mahirap talaga mga kaibigan yung sitwasyon natin.
Totoo yan, totoo.
So, eto, tagapagligtas natin. Simpleng ganito, mga konting electric fan, 1 HP na aircon, kayang-kaya. Ligtas na tayo sa tag-init ngayon mga kaibigan.
Lalo nang tahimik pagka may bagyong malakas. Lalo wala ka na maririnig.
Oo. Oo, sigurado yun.
<laughs> Ayun, nandun yung, ano eh, yung Brownout madalas.
<laughs> Mas maingay pa yung ulan. Opo, madalas talaga.
Malakas na bagyo.
Ayan, so kung interested kayo mga kaibigan, mag-comment lang kayo dyan sa baba or mag-direct message dito sa ating Facebook page kung gusto nyo pong ipa-deliver. Ano? Katulad ni Sir, nagpunta po dito, pwede nyo pong i-pick up, o pwede rin po natin ipa-deliver through LBC. So, comment lang.
Isang tanong na lang, kung ito ba pag nabasa ay walang problema.
Yun din po pala yung mga tanong ng iba.
Oo.
So, siyempre, yung mga gamit po natin is safety pa rin po natin para magtagal po yung mga units natin. Mas maganda yung naka-safety po.
So ayan na may bubong. Oo.
Almost lahat naman ng generator kailangan i-safety po natin.
Yung nakatakip talaga.